Hinabol ko yung crush ko, pero ang masakit, best friend ko ang gusto niyang ligawan. Alam mo yung feeling na ang tagal mong nagpaparamdam sa isang tao, tapos bigla mo na lang malalaman na iba pala ang gusto niya? Ganun na ganun ang nangyari sa akin. Ako nga pala si Karen at ito ang kwento ko tungkol sa kung paano ako nadali ng tadhana. Blockmate ko si Mark nung college. Marketing major din siya kagaya ko. Simula nung first year, crush ko na siya. Perfect guy kasi siya sa paningin ko. Matalino siya, gentleman, at may dimples pa. Lagi kaming magkakasama ng best friend kong si Leia sa study groups at org activities. Three years na kaming ganito. Ako nagpaparamdam kay Mark at si Leia walang kamalay-malay sa feelings ko. Ang problema, may kadikit si Mark na best friend, si Agapito Bags Bagwis. Wala akong masyadong alam sa kanya kundi epal siya. Napaka-annoying niya. Brusko ang dating, puno ng tattoo, at semi-kalbo pa. Sabi ng mga kakilala namin, serial chick boy daw. Type ko yung clean cut na katulad ni Mark at may gigil ako sa mga tulad ni Bags. Lalo akong nabubuwisit sa kanya kasi pang-asar. Lagi niya akong tinutukso. Akala niya personality maging epal. Pag may group work, sasabihin niyang, "Oh Karen, dito ka na umupo sa tabi ni Mark." Sabay kindat. Nakakaasar kasi ang obvious niya. Minsan gusto ko na siyang sabunutan pero na-realize ko na ako pala ang talo kasi semi-kalbo nga siya. Napansin ko na may kakaiba nung nag-join kami ng marketing conference sa M O A. Si Mark laging nakatingin kay Leia habang nagpe-present siya. Maya't maya ang, "Ang galing mo naman, Leia." Pero ako, kahit perfect ang presentation, simpleng nice job lang ang nakuha ko. Lalong lumala nung nag-start ang thesis namin. Group of four kami. Ako, si Mark, si Leia at syempre si Bags na hindi mawala-wala. Sa coffee shop kami madalas mag-meet. Palagi kong ina-arrange na magkatabi kami ni Mark pero laging may paraan si Bags para maudlot ang plano ko. Bigla na lang siyang uupo sa gitna namin o kaya naman tatawaging "Paps" si Mark para magpalipat ng pwesto. May time na nag-set ako ng study date with Mark sa library. Excited na excited ako kasi finally, kami lang dalawa. Pero pagdating ko, andun na naman si Bags. Nakaupo sa tabi ng upuan na dapat sa akin at hawak-hawak ang favorite milk tea ko. Binilhan daw niya ako kasi alam niyang stressed ako sa thesis. Nakakainis. Kasi kahit galit ako, hindi ako makapagsungit kasi ang thoughtful naman ng ginawa niya. Pero ang pinakamasakit, yung araw na nakita kong niyaya ni Mark si Leia na mag-dinner sa labas. Hindi group study at hindi thesis meeting. Date talaga. Nakita ko sila sa hallway. Si Mark kinakabahan pero determinado. Si Leia namumula pero masaya. Parang binuhusan ako ng malamig na tubig. That night, umuwi akong masama ang loob. Nakatanggap ako ng text from Bags asking kung okay lang ako.
Binasa ko lang. Seen zone siya sa akin. Wala ako sa mood makipagplastikan for the sake na hindi sabihin ni Mark na ang sama ng ugali ko sa best friend niya. Secretly, sinisisi ko rin si Bags kasi epal. Kung sana binawasan niya ang pagkaepal niya, siguro kahit paano may naging progress ang attempts ko kay Mark na magpa-cute. Maya-maya may kumatok sa gate namin. Si Bags pala. May dala-dala siyang jumbo box ng pizza at family size na ice cream. "Stress eating tayo," sabi niya. Hindi ko alam kung bakit pero napangiti ako bigla. May pakinabang din pala ang loko-loko. Simula noon napansin kong lagi na lang nandyan si Bags kapag down ako. Nung nagkasakit ako at hindi makapasok ng isang linggo, siya ang naghatid ng notes at handouts sa bahay. Minsan pa nga may kasamang ulam na luto raw ng mama niya. Sa thesis defense namin, kinabahan ako ng sobra kasi nasa dulo ng front row sina Mark at Leia, magkatabi at masayang nag-uusap. Pero si Bags umupo sa mismong unahan kung saan kitang-kita ko siya. Throughout my presentation, nakangiti lang siya. Nagta-thumbs up pa kapag nakikita niyang kinakabahan ako. Somehow nakatulong yun para mag-relax ako. During our graduation party, kusa siyang naging photographer ko. Napansin ko na wala na akong pake kahit magka-sweet photos sina Mark at Leia. Actually, mas marami pa akong pictures with Bags that night. Sa first job ko na marketing assistant sa isang multinational company, si Bags ang unang nag-text ng congratulations. Pati nung first day ko may surprise siya. Coffee at donuts sa desk ko. Trainee din pala siya sa I T department ng same company. "Para may kasabay kang mag-lunch," sabi niya. At totoo nga, naging routine na namin ang lunch breaks together. Unti-unti natutunan kong i-appreciate si Bags. Hindi na ako naiinis sa mga biro niya. Actually, looking forward na nga ako sa dad jokes niya. Napansin ko rin na ang cute pala ng way niya tumawa. Yung tipong buong mukha niya nasasali. At yung mga tattoo niya, may story pala bawat isa at karamihan tungkol sa family niya. Nalaman ko rin na yung image niyang chick boy, puro chismis lang pala. Close lang siya sa mga pinsan niyang babae at sa mga kaibigan niya nung high school. Yung semi-kalbong look niya, pawisin daw siya at yun ang feeling niyang pinakabagay sa kanya. In all fairness, gwapo naman siya talaga at malakas ang appeal. Kaso nga ang type ko nun eh yung tipong boy next door. At hindi siya ganon. One random day, nagkwento siya about his mom na single parent. Doon ko na-realize na behind his tough exterior, may soft spot pala siya. At doon din ako natameme. Kasi bigla akong na-realize na mas kilala ko na si Bags kaysa kay Mark na matagal ko ng crush. Dumating ang time na naging official sina Mark at Leia. In-announce nila sa group chat namin. Nagulat ako kasi wala akong naramdamang sakit.
Actually, masaya pa ako para sa kanila. That same day, nag-lunch kami ni Bags sa favorite naming ramen place. Hindi niya ako kinulit tungkol sa announcement. Instead, kinuwento niya yung latest tattoo niya, abstract na drawing ng coffee cup at pizza. "Para hindi ko makalimutan kung paano tayo naging close," sabi niya. Doon ko na-realize na matagal na pala akong in love sa kanya. Ngayon, six months na kaming official ni Bags. Weird pero everything feels right. Minsan natatawa na lang ako kapag naaalala ko kung gaano ko siya kinainisan dati. Pero siguro ganun talaga ang love. Darating sa unexpected na packaging at sa unexpected na timing. Kagabi, nag-dinner kami with Mark and Leia. Double date daw. Habang nakikinig ako sa kwentuhan nila, napatingin ako kay Bags na busy sa pagkain ng ramen niya. May sabaw pa sa gilid ng bibig niya pero ang cute pa rin. Naisip ko, minsan pala yung akala mong hadlang sa love life mo, siya palang destiny mo.